Mga hindi pa nakikilalang grupong kabataan ang nanira ng isang Sogo Hotel sa Recto, Maynila. Walang humpay na kasiyahan ng mga di pa nakikilalang kabataan ang nanggulo at nagsunog sa hotel, pati ang motor. Di nakaligtas. Paliwanag ng ilan, may nagpaputok ng baril at sa hotel pumasok, kaya pinagdiskitahan nila ito.
Nagalit lang kami dahil nagpaputok ng baril.
Ah, ganun.
Opo, kaya po kami nagalit. Kaya nangyari to. Hindi sana mangyayari to, sir, kung wala nagpaputok ng baril.
Tinawag ni Mayor Isko Moreno na gawain ng mga adik ang gumagawa ng gulo sa araw ng People's Movement Against Corruption. Mahalagang araw na pagpapahayag ng karapatan. Kaya naman sinabi ni Isko na utak talangka at utak adik ang mga ito.
Bakit para mga adik tong mga nandito?
Mayor, personally.
Eh, utak adik yan eh. Utak talangka yan eh. Meron ng humigit kumulang 100 mga, I think, kabataan na husto ang gulang, no? Na nasa poder ng alagad ng batas. Sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, o sama ka sa danyos. Criminal and civil. We will charge them. Pagsisisihan nila yan. Ang Maynila ay may humigit kumulang 1,000 CCTV. We know them. We'll go after them. Hardcore criminal nga, nahuhuli namin eh. With due respect sa mga rallyista, oh, okay naman sila sa Luneta. Okay naman sila sa Liwasan. Okay naman sila sa EDSA. Bakit para mga adik tong mga nandito?
Mayor, personally.
Eh, utak adik yan eh. Utak talangka yan eh. Eh, yan, matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon, mga nasa Hoyo. Mag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Mula sa Maynila, nagbabalita, Buboy Patriarca, para sa Road News Arangkada.